Pag-uusapan natin today yung mga bank charges and fees na dapat mong bayaran pag na-approve ka or nag-a-apply ka sa isang home loan sa bangko. Before we start, baka pwede naman ako makahingi sa inyo ng isang like lang sa video na to. Comment down below na rin kayo ng mga gusto nyong pag-usapan natin or additional nyo sa vlog na to at i-share nyo na rin sa mga kaibigan nyo mahilig sa real estate investing. Number 1, appraisal fee. So kung ikaw ay magpapatayo ng bahay, i-appraise muna nila yung property collateral na ibibigay mo sa kanila para ma-assess nila kung magkano yung value nito ngayon. Nag-range po yung mga presyo ng appraisal fees ng mga bangko from 5,000 pesos pataas. So depende siguro sa laki ng property, pero sa experience natin, 5,500 yung siningil sa atin sa sukat na 150 square meter na lupa lang. Kaya mabuting tanong nyo na rin sa kanila kung magkano yan bago kayo mag-apply kasi may mga promo po kasi yung mga bangko tulad sa akin, pag daw na-approve ka dito sa home loan nila is waived na raw yung appraisal fee. May ibang bangko naman babayaran mo mas mahal pa, 6,000, 7,000, ganyan. Number 2, bank charges. Ang tawag ng iba dito is hidden charge. Kasi nga hindi naman agad-agad babanggitin sa'yo pag nag-apply ka ng home loan. Sa huli mo na malalaman to once na na-approve ka. Hindi naman paminsan madalas pag kumakausap ka ng banker, hindi ka agad sasabihin yan. Sa isang bangko na try natin, sabi nila 2% of the total proceeds, no, yung kanilang i-charge sa'yo. So kung 1 million yung na-approve sa'yo, kunin mo lang yung 2% niyan, which is 20,000 pesos. Yan po yung kanilang hihingin sa'yong bank charges. Sa isang bangko naman na punta natin, no, tulad ng BDO, actually pinost naman nila eh, no, kung magkano yung presyo daw ng kanilang bank charges. Nasa 100,000 pesos daw minimum, no, yung kanilang bank charges. So baka dahil sa NCR yon, baka mas mahal, baka mas mura sa province. Di ko sure. Buting tanong nyo na rin sa kanila. Ano-ano nga ba yung nilalaman ng mga bank charges na to? Una, yung documentary stamp. Pangalawa, mortgage registration fees. Pangatlo, notarial fees, processing fee, tsaka cancellation fee. Guys, yung cancellation fee, tanong nyo na lang. Alam ko sa huli na yan, ano eh, kina-charge sa inyo pag matatapos yun ng hulugan yung property or pag ika-cancel na yung loan. Yung naka-yellow highlights dyan, yung mortgage redemption insurance, tsaka yung fire insurance, yan po ay optional lang kung gusto nyo kumuha sa bangko or kung gusto nyo kumuha sa labas. Pero required kayong bayaran yan, kaya mabuting isama nyo pa rin yan sa mga future cost nyo, no, sa pag-a-apply ng home loan. Number 3, interest in progressive billing. So pag nag-apply ka ng construction loan at na-approve ka kunwari, magkakaroon kasi dyan ng progressive billing. Panoorin nyo sa mga vlog ko kung ano ibig sabihin yan. Meron dyan first release, second release, hanggang fifth release. Hindi agad ibibigay ng bangko sa'yo ng isang bagsak yung perang in-approve sa'yo. So kunyari 1 million, hindi ka agad niya ibibigay yung 1 million. Putol-putol yan. So saan dyan papasok yung interest na tinutukoy ko? So example natin to. Kunwari, meron kang in-apply na home loan sa bangko na halagang 3.3 million mahigit. So kung nag-first release ang bangko sa iyo ngayong araw na to, February 21, 2024, ng halagang 562,800 pesos, babayaran mo yung interest na yan every month hanggat hindi pa sa'yo nare-release yung second release. So pag nagkaroon na ng second release, third release, fourth release, pataas ang pataas yung interest na binabayaran mo.
Pero huwag ka masyado matakot dyan kasi yung interest na tinutukoy na yan, per annum naman yan at divided by 12, hindi yan ganun kalaki. So yung totoong mortgage, no? Mortgage na babayaran mo or yung amortization na babayaran mo monthly, magsisimula pa lang yan guys pag natapos na yung PIP release. After a month, no? Maniningil na yung bangko ng totoong hulog mo sa kanila. Yun yung pinakamalaki talaga. Yun yung normal na babayaran mo sa bangko. So yung mga interest niyan, sa pagpalagay na nating 20,000 kunwari yung iyong mortgage sa babayaran or 21,000, yung interest niya nagsisimula yan ng ano eh, nagsisimula muna yan ng 4,000 monthly. Tapos pag nakakakuha ka ng second release, third release, magiging 7,000 monthly, 8,000, ganyan. Until such time maabot mo yung PIP release, nasa 15,000 na siguro yung monthly interest mo niyan. Pero most of the time, tapos naman na yung construction loan mo niyan or yung pagpapatayo ng bahay mo. Kaya magbabayad ka na rin ng monthly mortgage mo sa mga following months. Number 4, miscellaneous and others. Mabuting idagdag mo sa cost mo itong mga to dahil possible na bayaran mo to before, during, and after your application. Number 1 dyan, yung pagpaprocess po ng mga documents and requirements. Notarial documents, bank documents, yung mga statement, binabayaran mo yan. Yung mga government documents, katulad din po ng title, no? Yung mga tax niyan, pababayaran muna sa'yo yan ng updated or minsan pa nga advance bago ma-process yung papeles mo sa bangko. So may cost din po yan. Pangalawa, yung building plan requirements. May mga bangko na hindi kaagad hinihingi, no, yung building plan. So, mabuti yon. Ibig sabihin, hindi ka kagad gagastos. Pero may mga bangko na bago ka palang mag-apply sa kanila ng home loan, hinihingi na yan. Which is alam naman natin na ang building plan ay medyo mahal. Nag-range yung mga building plan, no, from 70, 80, 90 to 100,000. Minsan pa nga mas mahal kung mas mahal yung or mas malaki yung firm, no, na binibilan mo niyan. Ng mga engineering firm, mga architectural firm. Ganun pa man, sa una man or sa huli hingin yan, may cost ka pa rin dadaanan dyan. At isa yan sa mga requirements ng bangko sa'yo. Maganda talaga guys, bago kayo mag-apply ng home loan, itanong nyo muna sa bangko talaga. Ano ba talaga yung mga full documents na hihingin nila? I-consider nyo muna yung mga fees na babayaran nyo kasi yung binabanggit ko, last year, yung iba dyan, 2 years ago na. Eh ngayon, 2024 na, baka may nadagdag pa dyan or mas nagmahal pa dyan. Dahil possible na baka ma-short ka sa funds dahil marami na rin tayong kakilala, no, na na-short yung funds at natigil yung pag-a-apply nila ng home loan dahil sa pre-approval cost nito. Nakala nila kapag nag-apply sila ng 1M at ayun ang kailangan nila, 1M lang yung babayaran nila. Hindi nila alam, mababawasan pa yung 1 million pesos nila. Kaya lagi ko ina-advise, may extra cash sana kayo bago kayo mag-apply ng mga home loan katulad niyan para hindi maulit sa inyo yung mga bad things, no, na nangyari sa iba nating mga watchers. Kung may natutunan ka pala sa vlog na to, baka pwede naman ako makahingi sa iyo ng isang like lang at isang comment. Share mo na rin sa mga kaibigan mo mahilig sa real estate. See ya!